Yung mga taong maaasim dahil laging bilad sa araw, o sila po ay nagpasa din ng petisyon katulad ng ipinasang petisyon nila Barry Gutierrez. Ewan ko, nagpasa na sila Barry Gutierrez ng kaparehas na petisyon eh. Nagpasa pa ng petisyon tong mga loko-loko na to. Eh parehas lang naman yun. Ano yun? Dalawang beses mo silang pagsosoliin ng pera, ganon? Anyway, sige, pakinggan natin tong ginawa nitong mga ano, Makabayan Bloc.
Former Makabayan Bloc Solons sought legal remedy before the Supreme Court. They filed Monday, December 11, a petition for certiorari directly challenging the constitutionality of the 2022 Confidential Fund of the Office of the Vice President or OVP. The Makabayan Bloc asked the High Tribunal to declare unconstitutional the transfer of the fund and reinstitute
Proud na proud kayo, hindi kayo nauna dyan. Final na yan nila Barry Gutierrez bago kayo. Ano pang silbi ng pinagfa-file nyo na yan? Gusto nyo lang talaga ng mapamidya. Siyempre, mga Pilipiniana nila, di ba? Kailangan lumabas yan.
The same to the National Treasury.
So ang prayer natin sa Supreme Court, ideklara null and void, unconstitutional itong pag-release, pag-request.
Bakit di ka pa naglalabas ng ano mo? Kala ko ba, ano kayo, makabayan kayo at makatao? Ba't di pa kayo naglalabas ng inyong mga COA report? <laughs> Ha? Sabi may kasabihan sila, pinapaalala ko lang ha, na yung mga congressman na hindi tatalima sa taong bayan patungkol sa saan nyo dinala ang pera namin, mga magnanakaw daw yan ha. O yun ang sinasabi nila.
Pag-receive, paggasta nitong ano no, nitong ni Sara Duterte, nitong confidential funds.
ACT Teachers Party List Representative France Castro expressed her belief that this legal action would compel Vice President Sara Duterte to provide answers regarding the utilization of the confidential fund.
Dahil hindi kami sinagot sa budget hearing, kahit hanggang ngayon hindi pa rin siya nagsasalita tungkol doon sa paggasta niya no 125 million.
Kasi hindi ka naman COA. Hindi ka naman COA. May mga kanya-kanya kayong mga kapangyarihan. Eh, dumaan kasi kayo sa tamang proseso. Punta ka sa COA, tanongin mo COA, oh, yung 125 million ba na yon na ginamit nila ng 125 days, ang question, eh, na, ano ba? Nagastos ba talaga nila or nag-liquidate na ba sila? Oh, kung hindi pa, doon ka magalit. Oh, maghanap muna kasi ang problema nga sa inyo. Wala kayong ebidensya kaya gusto nyo yung nirereklamo nyo yung maglabas ng ebidensya para sa inyo.
Oo, ang hilig-hilig nyo, ang galing-galing ninyong ano, manita, pero kayo, hindi pa nga kayo naglalabas ng mga kung saan nyo pinagdadala yung mga kayamanan nyo. Ayan o, yung katabi mo si Zarate, yung anak niya nagtatrabaho ay nag-aaral sa ibang bansa. Akala ko ba mahirap kayong mga hinayupak kayo? Ha? Akala ko ba mga magsasaka kayo? Mga maglulupa kayo? Bakit ang yayaman ninyong mga hinayupak kayo?
Kaya panawagan talaga natin sa Supreme Court ay i-compel siya na sabihin, i-reveal kung paano niya ginasta in 11 days.
The group stressed
I-reveal mo din saan nyo dinadala yung budget. Kung dinadala nyo ba yan sa bundok, dinadala nyo ba yan sa kuweba, dinadala nyo ba yan sa gubat, kailangan din namin malaman. Oy, France Castro! Manood ka nga nung ano, manood ka nga nung kaka-play ko lang na video. Oh yeah, yung video na yan ay nasa Facebook natin at nasa YouTube natin ha. Ikalat niyo yun. Yung speech ni ano ni yung reporting for duty ni Inday Sara, hanapin niyo ha. Kasi baka hindi nag Facebook itong mga hinayupak na ito para at least makita nila kung saan dinala ni Inday yung pera. O, tingnan natin kung anong isasagot nila sa mga susunod na araw dyan sa report na yan ni Inday.
The importance of upholding constitutional principles, asserting that the transfer of such a substantial amount should have been guided by clear legal provisions.
Violation din ng Konstitusyon na nagsasabi na no money shall be paid out of the Treasury unless by appropriation provided by law.
As this legal saga unfolds, the Office of the Vice President has yet to offer any official reaction to the petition.
Oh, kasi nga hindi naman kayo importante. Di ba nga si Manuel nga hindi makapunta ng Senado eh para mapagbigay ng kanyang sagot sa mga paratang sa kanya doon sa Senado sa komite ni Bato de la Rosa eh. Dahil sa interparliamentary immunity. Mga buwisit kayo. Tapos ang gusto nyo, Vice President, magsasalita, sasagot sa inyo. Sino ba kayong mga hayop kayo? O eh, may COA naman. Bakit hindi nyo hayaan na yung COA yung humingi nun sa kanila? Ah, mga buwisit kayo. Ba't? Ay, nako. Mga sundalo natin, hindi kasi ginalingan eh. Kung ginalingan ng mga sundalo natin, wala sanang ganyan ngayon eh.
Dante Amento, UNTV, News and Rescue.
Ayan, palakpakan natin. Picture muna, selfie muna bago mang-recruit ng mga kabataan. Selfie muna bago i-brainwash yung mga kabataan at lumaban sa mga magulang tapos susunod sa bayan. Selfie muna, smile muna tayo bago natin pag-aralin yung mga anak natin sa ibang bansa.
Ay, di ba? Ang galing-galing nila. Palakpakan natin yung mga salot ng lipunan na yan. Balang araw, mawawala din kayo at balang araw, ikakainin din ng diabetes yung mga paa nyo.